Higit isang kilo ng suspected shabu na nagkakahalaga ng seven point nine million pesos ang nasamsam sa dalawang suspect sa drug buy-bust operation sa Malipayon Delgado, Iloilo City proper. Ang mga arestado ay sina alias Erwin, twenty-eight anyos, at alias Kim, forty anyos, residente ng La Paz, Iloilo City, walang dating arrest record ngunit parehong natukoy na high-value individuals. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Police Lieutenant Glenn Soliman, team leader ng Regional Police Drug Enforcement Unit, sinabi nitong distributors ng iligal na droga ang dalawa at natukoy na rin ng otoridad ang kanilang source. Dalawang buwan ang monitoring sa mga sospek bago isinagawa ang operasyon. Naniniwala naman si Iloilo City Police Office Director Police Colonel Joris T. Coronica na gagamitin sana ng mga sospek ang naturang suspected shabu para sa napipintong Dinagyang Festival twenty twenty-four na gaganapin sa Iloilo ngayong buwan na ng Enero.
Sigurado tayo na itong na-recover natin ngayon ay in preparation for our Dinagyang, no, this coming week ng uh, January. At uh, because of this recovery, we prevented uh, these uh, illegal drugs to proliferate in the streets. Yun ang uh, magandang nangyari. So this is a uh, message to uh, all drug personalities who want to ship their uh, illegal drugs here in uh, Iloilo City.
Si Iloilo City Police Office Director Police Colonel Joris T. Coronica. Para sa Bombo Network News, mula sa Bombo Radyo Iloilo, ako si Bombo Gisa Padios para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!